Naiuwi na ng kanilang mga kaanak sa kanilang mga tahanan ng ilang miyembro ng PNP Special Action Force o SAF na nasawi sa bakbakan sa Mamasapano, Maguindanao. Ito ang balita ni Dante Amento.
Ilang kaanak ng mga nasawing PNP Special Action Force members na nasawi sa enkwentro sa Maguindanao noong linggo ang dumating sa kampo ng 6th Infantry Division ng Philippine Army kaninang umaga. Kwento ni Jennifer Asjali, biyana ni PO3 Jeds in Asjali, maaga silang bumibiyahe mula pa sa GenSan upang makuha ang bangkay at maiuwi ito.
Actually, kuan, Sunday night pa namin nalaman. O, tapos hindi na siya makontak. Dahil niya nga hindi na makapagsalita.
Anya, napakabait na pulis ng kanyang biyanan at matulungin sa kapwa, kaya naman lubha nilang ikinalungkot ang pagkawala nito.
Sobrang bait, wala ka masabi kasi wala siyang bisyo. Napagbigay.
Ngunit ganito man ang sinapit ng kanilang kamag-anak ay wala na silang sinisi sa nangyari. Nakuha na rin ng kanyang mga kamag-anak ang labi ni Police Senior Inspector Gary Irana kaninang tanghali at iuuwi na ito sa Zamboanga City. Samantala, hindi naman napagbigyan ang asawa ni PO2 Roger Cordero na taga-Isulan Sultan Kudarat na maiuwi ang bangkay nito dahil hindi pa umano ito naotopsiya. Sa ngayon ay patuloy pa ang pag-autopsy ng SOCO sa mga bangkay at hindi pa tiyak kung kailan ito matatapos. Ngayong hapon naman ay dumating na sa 6th Infantry Division Headquarters ang isang batalyon ng Philippine Marines galing sa Zamboanga City. Ngunit paglilinaw ng militar na wala itong kinalaman sa nangyaring enkwentro o hindi ito nangangahulugan ng opensiba laban sa mga rebeldeng grupo, partikular ng BIFF. Mula dito sa Maguindanao, Dante Amento, UNTV News Worldwide.